Hi guys! Welcome back to my channel. Ang saya ng birthday salubong ng ating phenom na si Alyssa Valdez. Kompleto ang kanyang mga kaibigan. Mapaskul niya dati, La Salle, Ateneo, UST, Showbiz Friends, CCS, kompleto para isalubong ang kanyang birthday. Ayan nga, nagiging emotional itong si Alyssa at hindi napigil na umiyak nang kinantahan siya ng kanyang mga kaibigan ng happy birthday. Ay grabe ang saya-saya si Ella nasa likod, talaga makikita mo talaga na masaya siya at genuine sa kanyang BFF na si Alyssa. Parang wala ata si Maring Jema Galanza at si Jia Morado. Alam mo naman natin na sa Gilas Pilipinas sila, siguro may time din sila para i-celebrate ang birthday ni Alyssa. Maybe pag nagka-time na sila o di ba malay natin ngayong araw ma-celebrate nila talaga, lalo na sa birthday mismo ni Alyssa Valdez. So ayan, happy birthday sa ating phenom na si Alyssa Valdez. Sana yun na nga, love life, lahat ng mga fans niya talagang wini-wish ang love life ni Alyssa, health at saka yung successful career talaga. Yun na nga sabi ni Alyssa, business talaga yung wish niya. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, wag po tayong